Natagpuang palutang-lutang sa baybayin ng Santa Cruz, Ilocos Sur ang pakete na ito noong June thirty. Nang inspeksyonin, shabu pala ang laman nito.
Base naman po sa mangingisda, sir, um, pumunta siya sa laot sa mga more or less twenty nautical miles. Nag-decide na siya, sir, na pauwi. May napansin siyang nakapakete na kulay aqua blue. Ito'y kanyang kinuha, sir, at dahil sa kanyang curiosity din, sir, uh, parang binuksan niya.
Mayroon itong bigat na isang kilo at nagkakahalaga ng six point eight million pesos. Ganito rin ang nakuha sa baybayin din ng Caoayan, Ilocos Sur na agad isinuko ng nakakuhang mangingisda.
Kaparehas po yung mga nakuha dito sa kabilang bayan, kaya pagdating nila dito sa Pampang, nilipot nila kay Barangay Kapitan. Si Barangay Captain naman, kinontak tayo.
Gaya ng inaasahan, shabu rin ang laman nito. Dagdag lamang yan sa walumpu't limang pakete ng shabu na nauna nang nadiskubreng palutang-lutang sa mga baybayin ng probinsya simula noong huling linggo pa ng Hunyo. Dahil dito, isang investigation team na ang binuo ng Ilocos Sur P P O. Matapos ang higit isang linggo, patuloy pa ring nakakakuha ng mga palutang-lutang na shabu sa baybayin ng probinsya ang mga mangingisda. Pero sa assessment ng P D E A, P N P at Coast Guard, posibleng galing ang mga ito sa baybayin ng Laoag, Ilocos Norte.
Papunta kasi dito sa baybayin natin sa Ilocos Sur yung current. Tsaka yung nagdaan na araw, malakas yung current, kaya ang isang assessment nila, uh, iisa yung, bali sama-sama ito, yung mga items na nakuha.
Aabot na sa higit five hundred million pesos na halaga ng shabu ang nakuha sa buong baybayin ng Ilocos Sur. Kahapon, July two, natagpo ang palutang-lutang naman ang isang kahong ito na gawa sa kahoy. Natagpuan ito twenty nautical miles sa baybayin ng Cabugao, Ilocos Sur. Sa pagsisiyasat ng K nine unit ng P D E A at P N P, positibo ito sa droga. Posibleng ito raw ang pinaglagyan sa mga droga at posibleng nais ipasok ang mga droga sa bansa.
Ito nga daw ay parang uh, idrinap o inilagay dito sa may baybayin either ng isang barko. Tapos, uh, may kukuha siguro, pero yun nga, yun na nangyari, parang nagkahiwa-hiwalay yung mga items. Kaya yun nga, hindi na na-recover nung kung sino man yung pipick up sana.
Samantala, kinilala ng pamahalaang panlalawigan ng Ilocos Sur ang kontribusyon ng mga mangingisdang nagsurrender ng kanilang mga nakuhang shabu.
We are not just acknowledging their bravery, but also reinforcing the importance of community cooperation in safeguarding our future.
By choosing to do what is right, they have protected countless lives.
Bilang gantimpala sa katapatan ng labing dalawang mangingisda, binigyan ang mga ito ng tig fifty thousand pesos bilang pabuya. Maliban dito, nakatanggap din ang mga mangingisda ng pabuyang five thousand pesos mula sa P D E A sa bawat pack ng shabu na kanilang isinurrender.
The recovery of these illegal drugs by private individuals, particularly fishermen, significantly contributed to the anti-drug campaign of the government and ensured the safety and security of the local communities.
Inalerto na rin ang iba pang probinsya sa Region one na maging mapagmatsyag kung sakaling mayroon ding napadpad pang mga pakete sa kanilang mga baybayin. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.